Yo, what's up mga bossing? Ito nga pala yung package natin from Mantis P H. So ayan, samahan nyo ako i-unbox ng mga to. So ito nga pala yung pinakauna mga bossing, yung feeders. Ayan, no. Hindi sila kalakihan mga bossing, no? Tamang-tama lang yung size niya para sa mga praying mantis. So ayan, tingnan niya mga bossing. Ay, may nakawala pa. Ayun, no. So iwas overfeed to mga bossing, no? So sundin nyo lang din yung feeding schedule. And ito naman yung next mga bossing, ating praying mantis. So ito nga pala is isang ghost mantis mga bossing, no? Hindi ko sasabihin yung kanilang mga scientific name kasi nabubulol ako ha. So ayan, ito nga pala nakuha natin is yung brown color for mga bossing. So mamaya pakita ko sa inyo yung mga adult picture para may idea din kayo. Ayan mga bossing, kulay green, no? Kasi itong ghost mantis kaya yata nila maging green, black, and brown. Hindi ako sure sa black mga bossing na, pero ayan, kaya nila mag-iba ng kulay. And ito nga pala yung ating spiny flower mantis mga bossing. Ayan, napaka-solid, male and female, no? So ito nga pala yung male mga bossing. Sila ay pares ng third instar or third level, meaning three times na sila nagpapalit balat mga bossing, no? Or two times. Yun, hindi ako sure. So ayan, ito nga pala yung ating male. Ayun, no, napaka-pogi. Ang tulis ng mga mata niya mga bossing, no? And next is ito naman yung ating female. Ayan, nagpapakitang gilas pa, nasayaw-sayaw pa mga bossing, no? Kala mo naman talaga. So ayan yung kanilang adult picture mga bossing. Napakaganda. So bago tayo magtapos sa video, papakita ko sa inyo yung takedown ng ating ghost mantis. Ayun, no? Poop! Napaka-solid mga bossing, no? Simple na simple lang. So yun lang mga bossing, salamat sa panonood nyo. And kung gusto nyo bumili, ayan, rekta P M na kayo kay Mantis P H. So yun lang mga bossing, thanks for watching ulit. Pew!